Bumula na! <laughs> Wah! <laughs> Kalaki!
Sige, sige pa, isa pa.
Ala!
Kalaki. <laughs>
Ba? Lakas pa ito. Hindi na si Utol mga lods, oh. Nagsabayan kami. Ito sa akin meron pa sa ilalim pa. Layo pa. Ah, huli nga tayo ito, Tol. Ano?
Ay, mantasik nga.
Ha?
Mantasik nga, grabe kalakas.
Gansoy mo. Ito. Ay, may ganso ka dyan? Ah. Okay, hila ko.
Sabi ko, grabe kalakas.
Mantasik. May huli si Utol yan, oh. Gahila kasi ako mga lods. Kaya, sila muna. Malaki? Oh. <laughs> Laki mantasik. <laughs>
Grabe kalakas.
5 kilo din ah. Kabigat pa naman yan. Oh. Kalaki mantasik ko ni Utol. <laughs> Ito pa, gahila pa ako.
Sabi ko nga, grabe kalakas eh. Kasi mantasik din yan.
Ba, mantasik nga siguro to. Nagpulupot yung nylon mo kanina. Ako siya na persa.
Yung sabi ko, grabe kabigat sa'yo.
<laughs> Hindi ko nga ginapersa. Sabi ko, baka nagpulupot dito. May mapalagot ba? Iba pa naman persa ng bago-bago sa amin. Sa pangalawang marker yung kumain, tol.
Ito?
Oo.
Grabe kalakas eh.
<laughs> Lakas sa isda na yun, no? Malupit yung mga huli ng kuya ko mga lods, oh. Dadalawa pa lang pero talagang lupit. Panay malalaki. Hindi ko siya nabidyo sa tapat doon kasi kinainan tayo. Ito, hinihila ko pa. Oh, mahaba pa oh. Taas mo na.
Ano ba? Ang sabit ba?
Parang lapo naman talaga to, tol ah. Parang kinsa na to, tol.
Sabi sa'yo, grabe kabigat kayo na eh. Hindi ko mahila eh.
<laughs>
Baka isay ko sa'yo, ano, makinainan din.
Huwag ka lang makawala. Sumama ka lang rito sa ibabaw. Medyo malalim pa ito mga lods. Oh. Hindi pa ganong nahila ko, mga kalahati pa lang. Natin. Sana mahuli lang. Para malaman natin kung anong isda. Nagaila ba pula na ano ka, tol? Video? Nagapula-pula?
Oo.
Ah, ikaw niya. Malalaman natin kung anong isda ito pagdating sa ibabaw. <laughs> Laki. Malupit ka talaga maghuli ah. <laughs> Sulit mo tilaan eh. <laughs> Talaga. Puro malalaki.
Oh, mga
Oh. Mabigat yan eh. Ito. Parang medyo malapit na. Ito.
Para lapo talaga ito, tol.
Ako talaga yan.
Nagpabigat na lang.
Ay, kabigit kanina eh.
Yun yung unang bugso niya lang. Unang bugso niya yun eh. Hindi ko ba ginabira kayo dahil sabi ko baka nagpulupot. Ilalahi ko lagi, pabayaan ko lagi ginabira mo. Uy, lumutang na. Mukhang lapo yata talaga ito mga lodi. Lumutang na. Gumana, ayan oh. Uy, good size tol. Lapo yata talaga tol.
Tapo.
Oh. Yan ang mga lods oh, itim-itim na. Ah, nagpuputi-puti na pala. Ah, lapo talaga tol. Oh, yan oh, palitaw na siya oh. Lumitaw na. Ayun na, lumitaw na. Bumula na. Bumula na. <laughs> Wah! <laughs> Kalaki. <laughs> Oh, may magsabi naman na ano naman ito, tawag ito.
Patay na.
Patay na, bakit patay na? Pinailalim na, nilagay pa ilalim. <laughs> Malapit 20 kilos.
Siguro yan.
<laughs> Talaga. <laughs> Nilagay kalaki.
Laki ka dako. Ay, malupit.
<laughs> Uy, dali lang. Hindi na rin maglubog yan. Oh, sabi na, dali ipalubog. Sino magpalubog nito? <laughs>
Sobra, mga 30?
Wala.
Da? 30 ba kayo kalaki ba?
Uy, bigat di pala.
30 yan. Ay, mga 25 ko. Hindi.
Mga 20 lang. 20 kilos. <laughs> Kadali naman, Brad. <laughs> Ah!
Yari.
<laughs> Oh, sabi patay na. Dati, pumalag ka nga dyan. Oh, ayan, pumalag ka.
Ay, ako hindi niyan pa niya, oh.
Lunok na lunok, Brad. <laughs>
Tapos ko.
Grabe kasarap sa pakiramdam. Ha! Score na naman mga lodi.
Yung mata niya, nag-ulbo, isang cheese.
Air pocket siya, Brad eh. Oh.
Yan eh, yung una tumira sa akin kanina, ano?
Baka.
Sablay ba?
Oo. Oh, lunok na lunok oh.
Kasi,
<laughs> Kulang ka wala. <laughs> Labas yung tungol. Video mo ako, tol. Click mo na, tol. Susod mo lang yan.
saan?
Buhatin ko yan. Tutok mo na sa akin.
Saan?
Yan, yan. Kita mo dyan sa screen.
Okay na. Oo.
Buhatin natin mga lodi. Ah! <laughs> Nakadali naman sa spot na ito. Ay, bigat pala. Di kaya.
Guntis ka, guntis.
<laughs> Di kaya pagtiyawak. Ah! Ah!
Sige, sige pa, isa pa.
<laughs> Diba? Ala!
Kalaki.
<laughs> Oh, eh, patay na. Walag pa yan. <laughs>
20 kilos yung sobra.
Oh, 20 kilo sobra, Brad. Ayos, ayos. Binabigyan ng biyaya. <laughs> Talaga naman, nakakatawa. Ito, huli to ng kuya ko. Tsaka ito. Ito, nagpanabayan kami mahuli. Pagkain sa akin ito, itong huli niya. So, ang huli ko doon sa likod pa. Ah, grabe. Iba talaga pag sa malalim mga lods, pag binigyan ng biyaya. Hihi. Talaga.